Ito nga po yung uh, ginamit naming drum para sa septic tank. So kung sa mga ordinaryong ano lang, C R guys, makikita natin wala nang ganyan, walang drum. Diretso lang. Ah, uh, magpapile ka lang ng hollow blocks. Then after nyan, uh, ipo-flooring mo na. Pero ito guys, kakaiba to guys, bagong imbento to ni uh, Unyot Alig. Nakuha niya ito sa <laughs> saan mo nga to galing nakuha, sir? <laughs> Sir. Ah, kay Julito pala. Kay Julito pala to galing. <laughs> So guys, ganito nga po pala guys. So, maganda po itong uh, magandang class po ito ng septic tank guys, guys kasi ini-evaporate po ng lupa yung yung dumi ng tao na pag uh, yung napupunta dito sa ilalim ng uh, dito sa drum guys. So sa ilalim nitong septic tank na drum guys ay hindi po namin uh, hindi po namin binuhusan ng semento kasi sinadya po namin na lupa para yung yung tubig at saka yung dumi ng tao ay ina-absorb ng lupa sa ilalim. So guys, papunta na po tayo dito guys. Ito po yung pabilis, mabilis ang gawain guys. Makikita nyo guys dito guys, oh, nagpapile na rin po kami para sa uh, C R at saka yung uh, inidoro. Yan nga po yung tagahakot namin ng <laughs> hollow blocks guys. Si Mami Neng. <laughs> Ito po yung mason namin at saka all around karpintero. <laughs> So guys, meron ako ipapakita sa inyo guys yung picture nito sa ilalim kanina guys kung paano namin pinatong yung drum. So ito nga po yung